Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko isa sa mga napakaraming pangarap sa buhay? Kamusta po ba? Ito po ba ay natupad na? Meron po ako share sa inyo mga bossing ko upang sa ganon, kung ano man yung mga pinapangarap nyo bukod sa inyong sipag at tiyaga, lalo-lalo na kung ang pinapangarap ay may kaugnayan tungkol sa usapin ng pera, ay mainam na subukan nyo po ito. Iaadya ka nito kung saan lagi ikaw ay suswertihin. Kung isa ka sa mga maraming pangarap at isa ka sa mga nagnanais na maging matagumpay, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Ang pampaswerteng ito ay para sa inyo mga bossing. Pero kapag ka ikaw ay parang napanood nyo ito na walang dating sa inyo, ay naku, huwag tatangkain gawin. Pero kung may dating sa inyo na parang, ay teka muna, gusto ko itong gawin, lumarga po kayo. Pero kung walang dating sa inyo, huwag tatangkain gawin. Kaya kung kayo pinaniwala at nais po itong gawin, ang bidyong ito ay para po sa inyo. Para kayo po mga bossing ko ay kaagad na maka-attract ng swerte at makamit kaagad ang mga pinapangarap. Nire-recommenda ko na gawin niyo po ito mga bossing ko at ito ay isa sa mga proven na napakaswerte. Ano po ba ito mga bossing? Kailangan lamang natin mga bossing ko ng asin. Ang asin mga bossing ko ay mabisang pang cleansing ng kapaligiran at mabisang pang attract ng swerte, lalo-lalo na tungkol sa usapin ng pera. Kung ikaw ay laging minamalas, masipag ka madiskarte pero parang sa walat wala ang inyong kasipagan, gamitan nyo po ito ng asin mga bossing. Gamitan nyo rin po ito mga bossing ko ng kandila. Ilagay lang natin dito yung kandila mga bossing. Itusok natin dito sa kandila. Ang kandilang gagamitin natin ay, ay color green mga bossing. Yan. Kasi ang color green ay for money. Yan. At uh, for kalusugan po yan mga bossing. Ngayon mga bossing ko, mas mainam, sindihan natin itong ating kandila. Yan. Ngayon, habang ito'y nagsisindi mga bossing ko, kayo po ay mag-wish. Sabihin niyo po dito ang lahat ng nais ninyo. Halimbawa, sa pamamagitan ng pampaswerteng ito na nakaharap ka sa gawing silangan ng mga bandang alas siyete, makakamit ko lahat ng aking mga pinapangarap. Siksik, liglig at umaapaw at napakaraming blessing ang darating sa akin sa araw-araw. Ganun po ang pag-wish na walang gamit na sana, direct to the point mga bossing. At kayo mismo ay makakapansin na malaking magandang pagbabago matapos nyo po itong gawin. Lagi kang iaadya nito kung saan lagi naman ikaw ay suswertihin mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung isa ka sa mga naniwala at nais po na mas higit ka na maka-attract ng swerte mga bossing ko, gamitin nyo po ang inyo pong parang law of attraction, ang inyo pong kaisipan, ang inyo pong uh, mag-meditate po kayo, tapos uh, kumbaga i-attract nyo yung swerte. Focus ka lamang habang paulit-ulit ka na nagwi-wish na magiging matagumpay ako, magkakaroon ako ng maraming pera, makakabayad ako sa lahat ng aking mga pagkakautang, matutupad lahat ng aking mga pinapangarap. Ganon ang mga pagwi-wish mga bossing ko. Dapat sa may silangan ng mga bandang alas siyete at matatapos ang mga pagwi-wish hanggang alas otso lamang. Kasi yung oras na yan, powerful po yan. Yung oras na yan, yan po ay may kakayahan na mag-attract ng swerte at katuparan sa mga pangarap sa buhay mga bossing. Kung isa ka sa mga masipag at madiskarte, hindi nakakalimot magdasal pero parang sa wala't wala ang inyong pagiging masipag, tambalan niyo po ito ng pampaswerte. Kasi ang taong mahilig sa mga pampaswerte, nagkakaroon ng additional ng pagiging positibo. Kasi once ikaw ay positive sa buhay mga bossing ko, mas nagiging magaan yung daloy ng swerte. Kaya kung ikay naniniwala at nais po ito gawin, lumarga po kayo. At kayo po mga bossing ko, ipaulit-ulitin ang mga magagandang salitain dahil mapapansin niyo po yan mga bossing ko na hindi kami sa makakapaniwala na parang simple lang yung winish po ninyo pero ang blessing na dumating ay grabe-grabe. Kaya subukan niyo po ito mga bossing ko, sa umaga niyo po ito gagawin. Kaya kung ikay mahilig sa mga pampaswerte, marami kang mga pangarap, masipag ka, madiskarte, hindi nakakalimot magdasal, lumarga po kayo sa pampaswerteng ito at ipagkakalob nito kaagad ang ninanais po ninyo mga bossing. Kaya kung ikaw ay isa sa maraming pangarap, ganun din sa inyo pong mga anak, sa inyong pamilya, subukan niyo na po ito. Kaya kung pinaniwala at nais po itong gawin, good luck po sa inyo po lahat.